Mensahe ni KarlTzy kay Irrad para sa kanilang muling pagtatapat, ano nga ba? Renejay nagawa pa ring manalo against Minana kahit masama ang pakiramdam? Brokey at your service, mga tropang JustML, at ngayong araw, panibagong topic na naman ang ating pag-uusapan. Pero gaya ng nakasanayan, huwag kalimutang pindutin ang subscribe button, notification bell, at idamay nyo na ang like para lagi kang updated sa videos natin. At tara, simulan na natin! Sulit! Yan ang aking masasabi. Sulit ang ating paghihintay sa labang Echo versus Omega. Wagi ang mga Orca sa score na 2-0. Hanggang ngayon wala pang bahid ang kanilang standing o wala pang talo. Pero sa kanilang sunod na makakalaban, match up against RSGPH. Magtatapat ang dating naging mainit noon patungkol sa usap-usapang sino ang mas magaling gumamit ng Lancelot, si KarlTzy at si Irrad, mga tropa. Hindi naman ito pinalampas ni Mara, kaya sa post-match interview, hindi nakaligtaang ibigay ang mikropono kay KarlTzy. Tinawag pa nga ni Karl si Irrad na best friend niya at sana wag na daw itong magalit pa. Dumako naman tayo sa tapatang Minana EVOS at Blacklist International. Mainit na salita ang ating narinig mula kay Spider Miles at Sumpak patungkol kay Renejay. Alam naman natin, mga tropa, na this season may kinukumpletong hitman list kung tawagin ang roamer ng Blacklist. Una ngang naikisan si Light ng RSG na sinundan naman ni Chaknu ng Barangay Omega. Nang tinanong si Spider Miles kung ano ang masasabi niya patungkol dito, aniya na baka yung pangalan niya check ang mailagay at hindi X-mark, na waring sinasabing kaya niyang higitan ang hitman sa kanilang laban. Maging si Sumpak ay merong mensahe para kay Renejay. Sa tanong ni Manjin na anong masasabi niya kay Renejay na kanyang makakatapat sa debut game niya, wika ni Sumpak na galingan na lang daw nila pareho at ipakita ang best nila. Kaso may pahabol. Sa huli kanyang idinagdag na maswerte pa rin daw siya dahil si Renejay ang kanyang unang makakalaban sa MPL. In the end, mga tropa, wagi ang Blacklist sa score na 2-1. On the post-match interview, stay as humble pa rin si Renejay. Wika nito na magaling pa rin ang Minana as a team and aminado naman ang The Hitman na nahirapan sila na nagresulta ng Game 3. Sunod naman na kanilang makakalaban ay ang The Yellow Hedgehog, isa pa sa mga inaabangan. After all, dating Sonic si Sensui.
Mula naman sa ating source na Spin PH, sa kanilang eksklusibong panayam kay Renejay, napag-alaman natin na may sakit pala si Renejay habang nangyayari ang laban, kaya medyo hindi daw naging maganda ang kanyang laruan. Pero bagamat may masamang nararamdaman, tinuloy pa rin niya ito, lalo na siya din ang kasama mag-practice at ayaw niya namang iwan sa ere ang kanyang mga kakampi. Maging okay na kaya ang kanyang pakiramdam para sa sunod nilang laban? O baka naman magkaroon ng palitan at pumasok si Kimpoy? Abangan natin yan sa Week 2 Day 2 ng MPL PH Season 12. Bago natin tapusin itong video na ito, huwag nyo na rin kalimutang i-hit ang subscribe button at notification bell para updated kayo sa mga susunod pa nating hot topic. Ano ang masasabi nyo patungkol sa topic na ito? O may request ba kayong topic na gusto nyong pag-usapan natin sa susunod? I-comment dyan sa baba. This is Brokey from JustML at kita-kita ulit tayo sa susunod na video.